Magandang araw sa ating lahat. Ang topikong aming iuulat ay tungkol sa ugnayan ng wika at kultura. Ako nga po pala si Novikit Andrada at ang aking kasama ay si Jeric Mendal. Hindi lamang wika at kultura ang ating tatalakayin, tatalakayin din natin ang wika at pamumuhay, wika at paniniwala, at wika at ideolohiya. Bago tayo tumungo sa ating talakayan, tatalakayin muna natin kung ano ang wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog, at mga kaugnay na batas upang maipahayag ang nais sabihin ng kaisipan. Ginagamit ang pamaraang ito sa pagpapaabot ng kaisipan at damdamin sa pamamagitan ng pagsasalita at pagsulat. Mayroong walong pangunahing wika. Ito ay ang Tagalog, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Bicol o Bicolano, Waray, Kapampangan, at Pangasinense. Dumako naman tayo sa kulturang Pilipino. Ang kulturang Pilipino ay isa sa mga mahahalagang paniniwala na humubog ng ating kasaysayan. Isa na rin dito ang mga tradisyon na ating kinagisnan na nagmula pa sa ating mga magulang. Ito ay may malaking epekto ng ating kasaysayan, maging sa ating pagiging pagka-Pilipino. Dapat ay isapuso natin ang kulturang Pilipino dahil kawawa ang susunod na henerasyon kapag hindi nila alam ang kultura natin. Kumbaga, ang kultura ay isang makabuluhan na sumisimbolo ng isang Pilipino. So, ano na nga ba ang ugnayan ng wika at kultura? Ang wika at kultura ay magkabuhol. Bakit? Matalik na magkaugnay ang wika at kultura, kaya nga naririnig natin na magkabuhol ang wika at kultura. Hindi maaaring maghiwalay ang wika at kultura. Dahil ang pagkawala o pagkamatay ng isang wika ay nangangahulugan din ng pagkamatay o pagkawala ng isang kultura. Dumako naman tayo sa ugnayan ng wika at pamumuhay. Ano ang pamumuhay? Ang pamumuhay ng isang partikular na tao o pangkat ng mga tao ay mga kondisyon ng pamumuhay, pag-uugali at gawin ng pangkaraniwan lang sa kanila o pinili ng mga tao.
Ano ang ugnayan ng wika sa pamumuhay ng tao? Mayroon tayong tatlo: pagkilos, berbal, at pasalita. Una, pagkilos. Una, pagkilos. Sa wikang ito, mauunawaan kung panatag ang isang tao sa kanyang kinalalagyan sa pamamagitan ng pagkilala sa mga reaksyong mababakas sa kanyang mukha at katawan. Pangalawa, berbal. Ito ay uri ng komunikasyon na sumisimbolo ng pagsulat. Pangatlo, pasalita. Nagbabahagi sa isa't isa ng kanilang mga ninanais o niloloob. Kahalagahan ng wika sa pamumuhay. Sa pamamagitan nito, nagkakaugnayan, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang mga kaanib ng isang pulutong ng mga tao. Ito rin ay tumutukoy sa aktibidad ng sangkatauhan sa isang payak na kahilugan. Ito ay ang karapatan ng tao sa buhay. Ibig sabihin, ang paraan kung paano gawin ang mga bagay-bagay. Dumako naman tayo sa ugnayan ng wika at paniniwala.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako nga po pala si Jeric L. Mindal. At ngayong araw, ating pag-uusapan ang ugnayan ng wika at paniniwala. Ano nga ba ang ugnayan ng wika at paniniwala? Ayon sa mga antropologo, magkasabay na sumibol sa mundo ng wika at lahi. Sinasabi, ang wika ng mga sinaunang tao ay kahalintulad ng mga tunog na ginagamit ng mga hayop. Subalit, sa paglipas ng panahon, kasabay ng pag-unlad ng kultura ng tao, umunlad din ang kanilang wika. Ngayon, ating pag-uusapan ang iba't ibang paniniwala sa wika. Merong mga teorya ang wika. Una ay ang teoryang biblikal, teoryang Bow-wow, teoryang Dingdong, teoryang Pupu, teoryang Yoheho, teoryang Tararabumdiay, at teoryang Tata. Ngayon tayo ay dadako sa ugnayan ng wika at ideolohiya.
Ano nga ba ang ideolohiya? Ang ideolohiya ay isang elemento ng lipunan kung saan ang pagiging lehitimo ng ideolohiya ng Estado ay napapatunayan. Ayon kay Saidi, ang ideolohiya ay maituturing na rason d'etre or rason o justification ng mga pamumuhay ng tao. Ito ay isang paraan kung paano tinitignan ng tao or binibigyang pangkahulugan ng tao ang kanyang paligid at mga karanasan. Merong tatlong kategorya ang ideolohiya. Una ay ang ideolohiyang pangkabuhayan. Pangalawa ay ang ideolohiyang pampulitika. Pangatlo ay ang ideolohiyang panlipunan. Ngayon, ating pag-uusapan ay ang ideolohiyang pangkabuhayan. Nakasentro ito sa mga patakaran pang-ekonomiya ng bansa at paraan ng paghahatid ng mga kayamanan para sa mga mamamayan. Napapaloob dito ang mga karapatang makapagnegosyo, mamasukan, magpatayo ng union at magwelga kung hindi magkasunod ang kapitalista na mga manggagawa. Ngayon, ating pag-uusapan naman ang ideolohiyang pangpolitika. Nakasentro naman ito sa pamaraan ng pamumuno at sa paraan ng pagkikilahok ng mga mamamayan sa pamamahalaan. Ito ay ang mga pangunahing prinsipyo, politikal at batayan ng kapangyarihang politikal. Karapatan ng bawat mamamayan na bumuo at magpahayag ng opinyon at saloobin. At ang panghuli ay ang ideolohiyang panlipunan. Tumutukoy ito sa pagkapantay-pantay ng mga mamamayan sa tingin ng batas at sa iba pang pangunahing aspeto ng pamumuhay ng mamamayan. Ano nga ba ang ugnayan ng wika at ideolohiya? Sa pamamagitan ng ideolohiya, nagsisilbing itong tulay ng kasalukuyang tungo sa hinaharap.
Kung kaya't walang duda, ito ay makakatulong ng malaki sa pagpapatuloy ng pag-iral ng bansang estado. Ang ideolohiya rin ay maipapahatid natin sa nakakarami sa pamamagitan ng wika. At diyan nagtatapos ang aming pag-uulat. Sa muli, ako nga po pala si Jeric L. Mindal. Maraming salamat.